Magandang gabi po sa inyong lahat. Ako nga pala si Precious Samantha P. Agapay from ten Sigara. Ngayon, tatalakayin natin ang globalisasyon pang-ekonomiya. Ano nga ba ang globalisasyon pang-ekonomiya? Ang globalisasyon pang-ekonomiya ay ang proseso kung saan naging mas, nagiging mas malapit at mas konektado ang ekonomiya ng iba't ibang bansa sa pamamagitan ng malayang kalakalan, pamumuhunan ng mga dayuhan, pagpasok ng mga multinational na korporasyon, mabilis na palitan ng produkto at serbisyo, at paggamit ng makabagong teknolohiya na nagdulot ng mas malaking oportunidad para sa pag-unlad, ngunit may kaakibat ding hamon para sa mga lokal na industriya at mga gawa. Kahalagahan ng globalisasyon pang-ekonomiya. Ang kahalagahan nila ay mahalaga ang globalisasyon pang-ekonomiya dahil nagbubukas ito ng mas maraming oportunidad para sa kalakalan at pamumuhunan. Pamumuhunan, nakakapagbigay ng trabaho sa mga tao at nagpapabilis ng pag-unlad ng teknolohiya at kaalaman sa isang bansa. Dahil dito, mas nagiging abot kaya ang ilang produkto, mas dumadami ang pagpipilian ng mga mamimili at mas naging konektado ang lahat, ang naging konektado ang lokal ng ekonomiya sa pandaigdigang merkado. Gayunpaman, ang tunay na kahalagahan nito ay nasa kakayahan nitong magpabilis ng pag-unlad ng ekonomiya at makapag-angat ng kabuhayan kung ito ay pamamahalaan ng maayos at patas. Positibong epekto sa ekonomiya. Una, nagdudulot ito ng trabaho para sa maraming tao. Pangalawa, bumababa ang presyo ng ilang produkto dahil sa kompetisyon. Negatibong epekto sa ekonomiya. Una, nahihirapan ang maliliit na negosyo dahil malaking kumpanya, malaking kumpanya. Pangalawa, nagiging dependent ang bansa sa imported na produkto.
Epekto ng M N C at T N C sa ekonomiya ng bansa. Dalawang pos- positibo. Nagbibigay sila ng trabaho sa mga manggagawang Pilipino. Ang pangalawa, napapasok sila ng bagong teknolohiya at kaalaman. Dalawang negatibo naman ay minsan mababa ang pasahod at nai-exploit ang labor. Ikalawa, mas inuuna ang interes ng kumpanya kaysa sa interes ng lokal na ekonomiya. Halimbawa, isang, isang halimbawa ay ang B P O industry sa Pilipinas. Dahil dito, maraming trabaho ang nilikha at lumago ang ekonomiya. Pero sa kabilang banda, may epekto rin ito sa kalusugan at oras ng mga empleyado. Isa pa ay ang pagpasok ng mga fast food chain tulad ng McDonald's at Jollibee na nagbibigay ng trabaho para naaapektuhan din ang ilang maliliit na kainan. Sa kabuuan, ang globalisasyong pang-ekonomiya ay isang makapangyarihang puwersa na nakakapagbigay ng mas maraming oportunidad para sa pag-unlad ng bansa. Gayunpaman, may kaakibat din itong hamon na dapat harapin lalo na para sa mga lokal na industriya at manggagawa. Kung ito ay pamaha- pamamahalaan ng maayos, ang globalisasyong pang-ekonomiya ay maaaring maging susi sa mas maunlad, mas makabago at mas inklusibong kinabukasan para sa lahat. Maraming salamat po at yun lang po.